Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club P H.
so yun nga mga idol, sa kapapasok-pasok lang na balita, eh good news dahil magkakaroon na nga po ng laban itong ating kasalukuyang W B A Asia and I B F Pan Pacific Super Bantamweight Champion Carl Jammes Wonderboy Martin bago matapos itong taon dito mismo sa Pilipinas. Yes mga idol, sa lumabas nga pong balita sa darating na December eighteen, eh lalaban nga po itong ating undefeated Pinoy prospect. So makakalaban nga po ni Carl Jammes Wonderboy Martin ang veteranong Thai boxer na si Chaiwat Buatkrathok. So magaganap nga po ang laban nila sa Elorde Grand Ballroom, Sucat, Parañaque. So magandang balita nga itong mga idol para sa mga Filipino boxing fans na gusto pang makitang lumaban dito sa Pilipinas itong si Carl Jammes Wonderboy Martin. Kasi alam naman natin mga idol na inaayos na nga ang mga papeles nito papuntang U S para sa kanyang mga bigating laban pa. Pero mga idol, ang nakakapagtaka nga lang dito ay ang paglalabanan nga pong titulo ni na Carl Jammes Wonderboy Martin at ni Chaiwat Buatkrathok ay ang bakanting W B O Global Super Bantamweight title. So mga idol, alam naman natin na ang titulong ito ay hawak ng ating former three Division World Champion John Riel Angas ng Pinas Casimero. So mga idol, nakakapagtaka nga na paanong nabakante ang titulong ito. So hindi nga natin alam kung na-strip nga ba to kay Casimero o binitawan o binakante na talaga ni uh, Cuadro Alas John Riel Casimero. Pero mga idol, kung sadyang binitawan nga ni Casimero ang titulo, eh sa tingin ko eh hindi magandang galaw nga yon para rito kay uh, John Riel Casimero dahil posibleng uh, bumaba na naman siya sa rankings ng W B O. Pero mga idol, ang kagandahan naman dito, kung sakaling manalo ni Carl Jammes Wonderboy Martin, possible na mas mapalapit si Carl Jammes Wonderboy Martin sa mga bigating laban at sa world title fight. So magandang test nga rin ito para sa undefeated pre-prospect na si Wonderboy Martin dahil ito nga po nga Thai boxer eh may kartadang forty wins with twenty-six knockouts at may walong talo lamang. Habang ito namang ating Pinoy prospect eh may undefeated record na twenty-two wins with seventeen knockouts. So ito nga pong Thai boxer na to, sa mga hindi nakakaalam eh nakalaban na rin dati ni uh, former world champion Milan El Metodico Melindo dito rin sa Pilipinas mga idol. So mga idol, ito nga po yung listahan ng mga lalaban dito sa Sucat Parañaque sa Elorde Grand Ballroom. So lalaban nga rin dyan sina Esnet Domingo, Arnel Baconaje, John John Estrada, Mark John Yap, at marami pa ngang iba mga idol. Kaya naman mga idol, eh, kumpirmado talaga na lalaban dito si uh, Carl Jammes Wonderboy Martin para sa bakanting W B O Global Super Bantamweight title. So mga idol, ano nga ba ang masasabi nyo rito sa paparating na laban ni Carl Jammes Wonderboy Martin? At ano ang sa tingin nyo dahilan kung bakit ba nabakante ang W B O Global title na dating hawak ni John Riel Casimero? So i-comment nyo na sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So hanggang dito na lamang muna tayo mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok.
Huwag niyo po kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.